December 4, 2016, nang dumayo sa Osaka, Japan, ang tubong Davao del Sur, Pinoy undefeated prospect na si J.R. Inson, na may kartada na 13 panalo, at ang 10 dito tinapos niya sa pamamagitan ng knockout, at wala pang talo, at ang dadayohin ng ating kababayan dito ay si Ryota Yada, na may kartadang 15 panalo, at ang 13 dito ay tinapos niya sa pamamagitan ng knockout, at may isang talo lamang. Para paglabanan ang bakanting WBO Asia Pacific Welterweight title. Kung ating pagbabasihan ang kartada ng ating dalawang fighter, malamang iisipin ng lahat na yamado ang ating kababayan sa laban, pero sa totoo lang, sa laban na ito mas dehado ang ating kababayan dahil bukod nga sa hometown advantage, ay natural welterweight po itong hapon na ito, kaya naman ito talaga ang division na nilalaroan nitong Japanese fighter. Samantalang si J.R. Inson naman, bukod sa ito pa lang ang kanyang kauna-unahang beses na dadayo siya sa ibang bansa, ito rin ang unang beses na lalaban siya sa 147 pounds, dahil sa 135 pounds lightweight talaga siya nalaban. Kung tutuusin niya, nilakdawan ni J.R. Inson ang junior welterweight para makalaban lang ang hambog na hapon na ito. Bukod dyan, may tinatago nga na mabigat na suntok ang Japanese fighter. Talagang pang-finisher ang binibitawan nito kada laban nito. Dito nga sa huling 7 kalaban ay lahat nga tinapos niya sa pamamagitan ng knockout at stoppage. Sa mismong weight-in nila, ay tumimbang ang Japanese fighter ng 146 pounds, habang ang Pinoy fighter naman ay tumimbang lang ng 143 lamang. Kung pagbabasehan sa timbang at laki ay talagang nakakalamang ang Japanese fighter. Kahit nga dehado ang Pinoy kontra dito sa Japanese fighter, ay tila hindi man lang kinabahan ang ating kababayan at sa mismong laban sa early rounds nga ay maganda ang pinapakita ng Pinoy fighter.
At dito nga sa round 3 ay nakascore nga ng knockdown ang ating kababayan na si J.R. Inson, nakatayo pa naman ang Japanese fighter at handa na ulit lumaban. Pero bago nga ituloy ng referee ang laban, ay tinawag nito ang doktor at ipinakita ang punit sa kilay nitong Japanese fighter, at ayon sa doktor ay maaari pa itong makalaban at hindi naman ito makakaapekto sa kanyang paningin. Sa mga sunod na round nga ay maganda pa din ang pinapakita ng Pinoy at hirap na hirap na hirap ngang sumabay ang Japanese fighter at hindi nga ito makabawi sa Pinoy.
Sa kalagitnaan nga ng round 7 ay dito na bumuhos ang umaatikabong bakbakan at dito na nga pinabagsak ng Pinoy ang Japanese fighter.
7th round technical knockout.
Kung nagustuhan mo ang bidyong to, ay huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakikalimbang mo na din yung kampana para pag nag-upload ako ay isa ka sa mga una makakapanood.
Nasungkit niya ng Pinoy ang panalo via technical knockout.